Uy, bossing! Uy, nandiyan ka pala, bossing. Pare, kayo malungkot ngayon, bossing.
Bossing.
Ano ba problema natin dyan?
Ay, ang aking binaba eh. Ay, hindi tumaba-taba.
Pero ang ganda pa rin ah.
Ay, maganda kung maganda. Ay, hindi man tumaba.
Ay, nako pare, may solusyon tayo dyan. Kung paano natin mapataba at mapaganda yung iyong manok na yan.
Anong solusyon?
Wait lang pare, may kukunin lang ako ha. Hintayin mo ako dyan ha.
Sige nga, sige nga, sige nga.
One eternity later.
Tagal naman ni Bossing. Kanina pa ako dito eh.
Oy, bossing!
Bossing! Ba't iba ang damit mo, Bossing?
Oh, palaman yung aking damit. Napapansin mo pa yung damit ko eh. Hindi ko nga pinapansin yung noo mo eh.
Okay, kamot ka.
Ah, bossing, nandito na. Dala ko na nga pala yung ano, yung pangmatibayan nating gamot sa sa iyong manok.
Ano yan? Ano yan, Bossing? Tatalab kaya din yan?
Tatalab to pare. Saka pa ganito. Ito nga pala pare yung pampurga na ano, Worm X Max. Ito yung ginagamit ko sa aking mga alagang manok na pampurga. Nakakagamit ka naman nito?
Hindi pa. Ngayon pa lang.
Hindi ka pa nakagamit ito?
Ay, ari, ari pare, ano? Hindi ko pa napapasting.
Ay, okay lang to pare, kahit walang pasting. Itong kagandahan dito sa pampurga na ito pare.
Sige nga, patingin nga ako.
Tapos ang kagandahan pa kasi dito pare, meron siyang penbendazole at ivermectin. Pare, kahit yung mga parasite sa loob at saka sa labas ng iyong mga manok, ay kaya niyang patayin pare. Yung kagandahan dito sa pampurga na to.
Sige nga, Bossing, subukan nga natin.
Masubukan natin. Ito yung capsule pare. Pwede mo siyang ibigay every month.
Testing nga natin, Bossing. Ah, kapsol.
Testing na. Oh, pare yung kagandahan dito.
Hindi siya, ano.
Oh, tingnan mo pare oh. Oh, solid yan. Yung kaganda yung ating pampurga sa ating mga alagang manok. Isi, isipin mo, hindi mo na kailangan ipasting, hindi na ma-stress ang iyong mga alagang manok.
Ay, gustong gusto eh.
Oh, pare, painom natin. Hawakan ko pare, para sa'yo. Oo. Oo. Babalik ako sa'yo after isang linggo. Titingnan natin kung anong magiging resulta ng ating binigay na gamot.
Sige nga, ma. Sige.
Ay, tsaka pare, okay na to.
Sige, pare.
Para magamit mo sa iyong alagang manok.
Yun.
Ay, napakaganda nitong manok mo eh.
Ah.
Tapos, hindi mo nang pinupurga pare.
Ay, pupurgahin ko na lahat ng manok ko na rin.
Ay, oo pare. Eh, ang dami niya no.
Eh, eh.
Tsaka mura lang yan pare. Ano kagandahan dyan? Abot kaya talaga sa merkado. Oh. Kaya itong mga manok mo pare, yan ang gamitin mo pang purga. Isipin mo, di na kailangan ipasting. Oh. Tapos sa loob ng tatlong oras, talab na pare yung gamot.
Yun, ayos na rin, Bossing.
Ano parang kagandahan sa gamot natin? Ano pare, maiwan muna kita. Balik na lang ako sa linggo, no?
Sige, pare. Sige, Bossing. Salamat, Bossing.
One week later.
Ayos nga pala yun eh, ano. Ganda na ng katawan.
Ay, bossing, kamusta? Bossing, kamusta?
Ayos naman, Bossing.
Parang okay na yung manok natin ngayon dyan, ah. Tingnan ako.
Ayos na. Oh, maganda ng katawan.
Uy, bumigat na.
Natakaw na.
Effective talaga yung ano, yung ating pampurga, no?
Effective. Ay, ayos.
Sabi ko sa'yo, yung Worm X Max natin na pampurga, effective masyado. Eh, pare, may lakad ako sa'yo.
Ano yun, Bossing?
Ay, bro, ko.